Hawa ka punahan baitin tumala, ha, Rose?
Ah, ati.
<laughs> Alot hati. Pagbalik ko. No ari tay natumbok.
No. Kinahubok-hubukan ah.
Aw, no ari ari tay natumbok. Amot nala ko yaw ang lakon ko. Kaya makuta do makahao ang pangislap-kislap. Eh.
Aw.
Upo ya City Unaizah. Kapunta ha ha kabibidyo ba iti?
Ma.
May palukma na.
<laughs> Palukma.
Aga ang kakita bato. Hakapupos.
<laughs>
<laughs> Anti kay po di eh, makukay di haw alahasan. Eh. Puro alahas ba in eh? Mamatag. Mamatag alahas.
Mamatag. Mamatag karahikil.
Mamatag karahikil. Shout out sa Botolan, Zambales sa buong Pilipinas.
Ah, shout out. Ah, kumo yung kaganawan bahan.
<laughs> Hawkaw kanayon niya ban- bansa ang pamantay kunawan.
Hmm, salamat pamantay.
Salamat po tam pag-enjoy ka oh. Ari ka pag ha Rose.
Ito di ate Unaizah Mall.
Ha Unaizah Mall. Uh, anti di anti kay di hapag ha Unaizah Mall. Hatia Mihaya Malhaya Mall. Bayri. Kaya po. Uh. Hatia City nin Unaizah. Anyay mahalita mo diha city. Ha, Rose. Nako kay na re.
Ay mahalita ko ate.
Ah.
Bahala tuol. No aire era na makway.
Pero ano anya nakenta?
Uber.
<laughs> Uber bahala kwalta.
Ah, Uber bahala ako alta.
<laughs> Uber bahala kwalta. Eh, kapag mo makabain hangka hangka main ungot.
Ang tang meron siya ate ungot lah.
<laughs> Dates bain. Eh. Hati pinaka-plaza la.
Plaza.
Ao. Eh, kumo. Eh. Ba panlawang mao mauna-una kado.
Opo.
Bay kami katak bayre.
Kami kata ate. Sabagay dati alo nakabalik ka dulo ko.
<laughs> Di Rose, mahawa kang tumala.
Oh. Hawa hawa apa ya tumala anjat ni buwan.
Nalibot ay kaganawan na niya.
Malibot ala.
Malibot mo niya, amot malibot. Agtat nakuha po farm.
Ah.
Ay, along farm, hati park.
Ah.
Mot na lakoy po park. Hapag makuta ha, kaw karaikil.
Ah, kau karahikil.
Ya, ang pangangingislap.
Ay.
<laughs> Arina, do, do, do.
Ari na inakaraikil.
Anta maka ang pakiakay ka.
Ate mi katak. Kakalawangan hati-hati ya. Wari kakaya kay ni manikap ini polta.
<laughs> Ay laki pat pultan hati.
Oh, bay ate.
No are ari ka humbok.
Ah.
Hati anti kay po diha panda eh. Panda po nanay ti nila kunawon. Hinay abi Unaizah Mall. Hadi ay ano?
Un unay sa unay sa mo hati ah.
Utim. Hati Unaizah Mall.
Hmm.
Makukay po do.
Eh, dumi yun. Ay tala naman.
Ay tala naon po oh. Kumayo.
Bahala tuul. <laughs>
<laughs> Bahala ato. <laughs> Ay ganda at kulay habot ko niya. Ang pakatisay.
Ate.
<laughs> Pag antina Pilipinas, after one month, ha?
Ah, nauyo ba it?
Nauyo baot. Arita nakakay.
Anti te bay te ate panibayong kutya ate iti pangalawang kutya ite apag apag. Kami oras bat mang luway na taklaseng kutsi.
Alo, alo na kanay na. <laughs> Ato na service akyan ta.
Kanay na. Ah, papaya na iti ate ni service talaga.
Ano ingat di?
Uber.
<laughs> Uber di ba ako?
Uber. Uber.
Ante na, maranita na.
Alo taxi ay nga ti Uber.
Ay, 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 ti ama ko Uber mo.
Uber, Uber. Bayo talaga ate.
Ay, ganda natin kulay habot ko. Tisay, amo na maga tisay anya.
Ah, ate. Mo naman ka dinamoy-damoy. <laughs> Paano lang.
Amo na maga tisay, pero alon tisay pag mihay buwan na Pilipinas. Nangitit, ika ay puti mo na siyempre eh.
Amo labay tati. Morina kay nito. <laughs> Pagmira mo di.
Antiken, hello po. <laughs> Antiken at di Jarir.
Aw.
No ere ere na maga ampako, no ere ere na humbok. Anya?
Aw. Amo naman dalokdok kay tino are ang humbok.
<laughs> Dalukdok awod. <laughs> Ingat do, dalukdok.
<laughs>
<laughs> Tano ere ere an humbok. <laughs> Dalukdok. Tapos hatoy, di ba andi ninan buhangin na ito?
Ah, kurokoy, kuro kurokoy.
<laughs>
<laughs> Ang na ita na bun.
Kurukoy ada ingat do.
Kurokoy ita natin tiyak tiyak ninay.
Tara, umay pa tayo na. <laughs> Muna ay tayo na.
Ang taklen habot.
Aw, di ba ang taklan habot ay ito?
Ah, <laughs>
Kurukoy. <laughs> Kuro, kuro, kurukoy with dalukdok ni abutan na diya Saudi.
Dam, dadamwag dito.
<laughs>
Sino man ay talaga. Te.
Ang kita diya jaril.
Abay ate, kita diajarin.
Mamili kay nata panaliw ka ta.
So, wow, sana all panaliw. Ay, swerte ko talaga. Anti ko rin kay ate.
Pero bayaran mo kada sweldo.
<laughs> Deduct. May namatay, yung manay commission ng audit.
<laughs> Deduction.
Deduction.
Mamili ka na niya labay mo, bayaran ko. Pero
Ah, ito dahil ate, ah. Hindi na eh. Kasi mula ang T V, asil ko na labay ko eh.
nakadani mo, hinoy nakadani mo, Ros?
Ate, na, ka, kaibigan ko po iti
Aw. <laughs> Ay, bilis mo maka nakakit kaibigan.
Ha? Mapagbat ko, kaibigan ko ya.
<laughs>
Meet my kaibigan.
Apa tiyo? May nat tiyo, halka mo. Kukari, halka mo. Pero ay nila nabot anya.
Aw, kau kalbo hilari.
<laughs> Eh, halka.
Puro hila kalbo si Karina ate.
Ay, no, amon lupa.
Ay, nat mata.
Ay, nat mata, eh.
Pero ay, agilang pagkain na naway.
<laughs> Nakasalamin.
Ah, ay mata.
Pero ay mata. <laughs> Kukay na rin. <laughs> Uy, ate.
Eh,
Pakaranihan mo ba na aw uncle mo?
ay, ay, papugi tan hati kau, kau, kau uncle ko eh.
<laughs> Anjing alam mo yung amo. Ang kaya ang kabalayan mo yung kutnay. <laughs>
<laughs>
Ang, ang tami yung pansinan, Heroes.
Aga kay Agila kay ba ko pipi lang.
Kukari Rose. Ta antike naman po diha lalo nin mall nin Al Utim. Ari kay na.
Ate,
Eh.
aw mangantik ka.
Ang tama kang pakiakay ka.
Ay, ay, no.
Ang tama kang pakiakay ka.
Ay, ay, hula amak atamul.
Ang tama kang pakiakay ka.
Baka may taong na ko.
Tanda mo no mitawang ka. Baliktarin mo yung dulo mo.
Aw ta, putik ate.
<laughs>
Ay, paano ko rita? Ari, ari, udah siya at mag-agil, magbalik ka rin dulo ko.
Do, do, ituro ko mo. <laughs>
Hali, hali, ate. Ta, baka may taong na ko eh. Ako'y nakaurong, duha ini.
Amin na, amin na tanda pulta.
Amin dikir. Oo, oh, tanda, likulan ko rin.
Ay la. <laughs> Mitahong ka talaga din amo tanda kaliwat kanan. Tapag ka hulay eh.
Ano?
Eh, kumoyo po eh.
Ay, hulay.
Ay hulay eh am eh am piki akay hamaka mo nato yung da, magdang kay halanab.
Ay, ki, ki ate, ate, day. Ikiki, ay, abaya.
Taikiki abaya. Klik mo yung po eh. Huwebes yabi. Gala pa more.